Viral po ngayon sa social media itong post na ito ni Bato de la Rosa. Ayan, nagpapatawa na naman po si Mister De La Rosa. Talaga lang. Idolo mo si Lapu-Lapu. For God's sake. Ano to? Bata ka? Yung tipong fictional pa rin kung, kung babalikan natin. Sige, makatotohanan naman talaga yung kwento ni Lapu-Lapu kung tutuusan. Pero um, sa, sa panahon ngayon, yung napakalumang mga, mga part ng history natin na yan, minsan nagiging fictional na lang sa isipan. Ibig sabihin, mga pambata na lang yung ganitong statement. Halimbawa, na kuno nga ay idolo niya si Lapu-Lapu. Okay, lalo na pinag-uusapan ay pagtatanggol ng ating kasarinlan, ng ating bansa. Okay, at syempre ang West Philippine Sea. Anong sabi ni Bato de la Rosa? Siya ang pinaka-idol kong Pilipino, kaya kayong mga dayuhan mm-hmm, na walang respeto sa kasarinlan or sa aming kasarinlan, ipasutukil. Mm, ipasutukil. Yun daw na sutuk- sutukil, um, yun daw ay, ang ibig sabihin daw sa Bisaya nun ay sugba, pag, pag, anyway, pag sugba ng, ng fish, yun daw eh. Ipasutukil ko kayo kay Lapu-Lapu. Oh, you see? Okay. Mukhang walang kaalam-alam talaga itong si Bato de la Rosa or sadyang nagpapatawa lang. Dahil napakalayo na sa hinuha ng kahit sino sa atin sa modernong panahon na ito, na ang isang politiko na katulad ni Bato de la Rosa would go back far, far away para lang sabihin na idolo niya etong si Lapu-Lapu. Diba? Mukhang mas maigi pang sabihin na idolo si Rizal. Okay, pero yung si Lapu-Lapu. <laughs> Patawa talaga. Okay, ayan, umiiyak siya ayan. Anyway, anong sabi ng mga netizens tungkol dito? Basahin muna natin. Ipasutukil ko kayo kay Lapu-Lapu. Siya daw ang pinaka-idol nga. In a Facebook post, Senator Bato de la Rosa said that he will let his idol Lapu-Lapu fight with foreigners interfering our country or our country's affair. Diba? Ano to? Analogy po ba to? Example lang? Or sadyang nagpapatawa? Yun nga, paulit-ulit kong sasabihin na nagpapatawa lagi atong si Bato, Bato de la Rosa at mukhang hindi na tinatablan ng kahihiyan. Diba? Anong sabi ng mga netizens? Akala ko si Digong ang pinaka-idol mo. Yan nga. Hmm. Diba? Akala nga si Digong dahil alam mo naman yung promise ni Digong, diba, na magji-jet ski daw siya. Sa West Philippine Sea ba yun? Anyway, ginagamit na ang kasarinlan ng Pilipinas sa kaduwagan niya. Mm-hmm. Yan. Duwag. Kung ito man ay, kung ito man ay, yun nga, imbento lang na si Bato para siya ay pag-usapan. Totoo, pinag-uusapan po kayo. At the same time, pinagtatawanan kayo. O di ba ang saklap? Hindi sinabi sa history books na may karga na bala pala ang kampilan, tabak ni Lapu-Lapu. Mm-hmm. Dahil shoot to kill nga, di ba?
Shoot. Alright. Buhay ng isang senator na walang ginagawa. Iyan ang nakikita ng mga netizens. May ginagawa po si Mister Bato de la Rosa. Correction, ha? Siya po ay isang kengkoy, nagpapatawa sa Senado at binibigyan ng kahihiyan ang kanyang sarili at ang kanyang pamilya sigurado. Alright. Maganda yung sinabi dito, ha? Natutunan ko to. I've been working in Mindanao for a year, for four years now, but I'm from Makati. Sutukil means sugba, yon, tula or kilaw. Lalo na daw pag merong isda na bagong hango or bagong or kagagaling lang sa dagat. Okay? Nagpapapansin lang daw itong si Bato de la Rosa. Bakit, bakit sinabing nagpapapansin? Dahil napaka-ironic, dahil napaka-deviant ng mga ganitong klaseng ugali. O, di ba? Kahit siguro, or siguro mga bata lang ang pwedeng magsabi na ang idolo ko ay si Rizal. Pero yung babalik ka talaga sa sobrang, sobrang far away in the past. Lapu-lapu talaga ang idolo mo. Ganon? <laughs> Parang Napoleon. Si Napoleon, buena, kung sino man. Hmm, di ba? Good luck!